Ano ba naman yan? Dumi-dumi!
Ayun nga, kaya nga ayun, no?
Kalawang.
Oo nga eh. Kaya yan may panlinis. So, meron ito, 6 na try. Okay?
Try?
Oo. So, kung sino unang makakagawa niyan, guys, 1,000. Okay? Ah, sino una?
Sige. Si Ate
Duday.
Ah, sino talaga?
Ella.
Si Duday na lang.
Si Ate Ella.
Oh, si Duday, ikaw na. Ano, hawakan mo.
Kinakabahan.
Huwag mo muna pumindot. Hawakan mo. Dapat ano dyan, mag-ano ka dyan.
Eh.
Ay, ganda ng teknik. Inuna niya yung sulok, ha. Galing. Pwede ka na maglinis ng bahay. Ano ba't ang galing mo? Ay, may natira. Talo ka ata.
Wala na, talo ko.
Ay, may natira. Ay!
Kuya na
May natanggal. Ba't ganun? 100% pero may natira. So, talo ka pa rin, ha? Next, si Ate Ella.
Panalo ko eh.
Hindi ka panalo. Kailangan yung malinis na malinis. Di pwede yung... Oh, nag-umupo, guys. Nag-focus.
Baka dito ko mapindot.
Yan, okay. Nagsimula sa sulok. Okay.
Wow, na yung technique ko.
Ah, hindi. Iba ito. Ay! Talo agad si Ate Ila.
Isang chance lang ba to?
Oo. Pagka nagdalawang chance si Duda, magdadalawang chance din tayo.
O magdalawang chance ka, Day. Kasi for sure ako, hindi mo rin ito matatapos.
Ako? Matatapos ko yan.
Ayan no!
Hindi.
Kompleto kami.
Hindi eh, may mga ano eh, may kulay eh. Hindi pa rin super tapos yan. Ganito lang kasi kung ano-ano ang pinag-iisipan niyo. Ganyan, oh. Ganyan, oh. Oh. Oh.
Ah. Ah.
Oh.
Ah.
Ah, laki!
Ah.
<laughs> Yan ang you lose, di ba?
Ah.
Ah.
Pero that perfect, perfect. Last try na yan, Day, ah. Dapat perfect. Bawal yung may tira-tirang konti-konting guhit.
<laughs>
Eh?
Talo agad. Nauna kasi tawa. Okay, tingnan natin kung...
Ali!
Ali!
Wala na, talo ko.
Ali! Sayang, oh. Aray ko!
Ano ba yan?
Aray ko.
Ay, lalalala. So, sa atin na. Last try.
Panalo na kami.
Last try na yan, ha? Ha?
Panalo na dapat kami.
Wala. Dapat wala talagang tira. Okay.
Ay!
Ay! Talo ka na, boss.
Malay mo naman.
Nakafocus, oh.
Panalo nga dapat tayo, Ate Ella eh.
Ayan.
<laughs> You lose. Eto, di ako magmamadali para saktong-sakto lang.
At
Para saktong-sakto lang, guys.
Ay! Napakahirap pala nito. Sobrang malinis siya. Pero at least isa lang yung dents ko. Kayo, madami. Ay, yun.
Ah.
Oh. Uy, talo. Ang hirap nito, guys. Try nyo to, guys. Kung magagawa nyo to. Ito, sige, sa inyo na lang.
Panalo na kami.
Di nga panalo yun. Dat walang ano, walang guhit.
May guhit din yung sa amin, pero panalo, di ba?
Wala dapat. Dami niyong alam.
Diba? Di ba? Dol.